Magandang araw, mga kaparokya, at ito ang ating Faith Bakit List. Bakit green na ang sinusuot ng mga pari ngayon sa misa? Sa panahong ito ho ng taon, ang tawag ho natin Ordinary Time. Wala tayong malaking pinagdiriwang, hindi katulad ng Lent, ng Easter, ng Advent at ng Christmas. Ordinary Time, ordinaryong lahat. Pero bakit green? Bakit hindi yellow? Bakit hindi orange? Kasi ang green, pinapakita ang paglago. Ang mga dahon, ang mga halaman, lahat yan may kulay green na nagpapakita na lumalago sila at mas nagyayabong. Ngayong panahon ng Ordinary Time, inaanyayahan tayo na palaguin, palalimin ang ating pananampalataya kay Jesus. Palaguin at palalimin ang ating pagmamahal sa Diyos. Palaguin at palalimin ang ating pagmamahal sa kapwa. Kung meron pa ho kayong katanungan, paki-comment na lang ho sa baba at maraming salamat po.